Hi guys! <laughs> So, pinapakita ko lang ang Rib eye steak, fresh delivered. Wait lang, pag mainit na, saka natin nilalagay ito. Naririnig niyo ba yun, mga kaibigan? Ivana, humanda ka sa steak ko. Oh, you say hello!
Hello.
Hello!
Hello, hello,
Sarap. Siguro nung sinabi ko kanina yun, pina-curious ka na. O, Ivana, kasi wala akong taba, pero isasangag ko pa din yung rice.
Ivana dahil
So, ito na siya.
Ah.
Fried rice na kami. So, bye-bye. Diba? Yummy! Now, ang ginagawa ko na guys is yung fried rice.
Of course.
Yan. Nasa kusina po ako. Dirty kitchen po ng bahay ng tiyahin ko at tiyuhin. A K A Mona! Videohan mo to. Kasi yung tong, iniwan ko. So, nagmadali ako. Itong taba. Ayan. Yung pwede kay A K A Mona. Ito po siya, guys. <laughs> Okay, kakain na ako. So, Ivana, oh, ganito lang oh. Sana padalan mo ako ng bear. Yung laman na lang sa'yo, guys. Siyempre yun naman. <laughs> Sorry, na-interrupt kami kanina. Pero siguro mas masarap yung wagyu mo, Ivana. Kita niyo ba? Sobrang onti lang, oh. Parang parang wine sa mga ano, steak na sizzling steak. Wala akong ask me how. First vlog ko nga eh.